Kapayapaan sa iyo, ako si Daniel, nagpasya akong hindi magtrabaho bilang isang inhinyero, ako ay isang magsasaka, nagtatanim ako ng mga prutas, lalo na ng mga saging, dahil ang mundo ay pumapasok sa madilim na panahon, digmaan at implasyon. Ang Aklat ng Pahayag nagtataya ng isang panahon kung saan ang mga nagnanais maging tapat sa Diyos ay hindi na makakabili at makakapagbenta. Ang digital na pera ay talagang paparating na at magiging napakadali na ipatupad ang mga restriksyon na ito, mga. Sa nakaraang video, pinag-usapan ko ang mga pagbabago sa batas ng Diyos. Gusto kong linawin na maraming mga Katoliko na nagmamahal sa Diyos makakarating sa langit. Nandito ako upang pag-usapan ang sistemang Katoliko, ang tiwaling pamumuno ng papado. Naalala mo ba sa nakaraang video sinabi ko si Satanas, ang Diablo, ay isang anghel sa langit? Sa Pahayag 12, makikita natin pagpapatalsik niya at usigin ang mga tapat na kontra sa Roma. Gumagamit ang kabanata ng ilustrasyon ng dragon na humahabol sa isang dalisay na babae sa loob ng 1260 araw. Binigyan ang dalisay na babae ng dalawang pakpak ng malaking agila upang lumipad patungo sa disyerto. Hindi nagtagumpay ang dragon na sirain ang mga tapat ang kanilang mga natira at pagkatapos ay lumitaw ang kilusang reforma. Narinig mo na ba sina kilalang Martin Luther, Calvin, Zwingli, Knox at iba pang mga reformador? Ginawa nila isang dakilang gawain para sa Panginoon, iniligtas ang mga bansa mula sa kadiliman ng maraming maling teolohiya na nagtatapon ng anino sa karakter ng Diyos. Ngunit sa paglipas ng dekada at siglo, ang kanilang tagasunod ay unti-unting humihiwalay sa salita ng Diyos, nagiging komportable at mas iniibig ang mundo kaysa sa kaharian ng langit. Sa mga Protestante, mayroong dito at doon ilang mga tapat na seryosong nag-aaral ng Biblia, halimbawa, ang mga Anabaptista, Puritano, Huguenot at iba pa. Sa Hilagang Amerika, ang mga tinatawag na Millerita ay masusing nag-aaral ng Aklat ni Daniel. Sa katapusan 12 ng pahayag, sinasabi na ang dyablo ay pumunta upang makipagdigma sa natitira sa kanyang lahi, sa mga nag-iingat utos ng Diyos at may patotoo ni Hesukristo. Ang grupong ito na kalaunan ay tinawag na Adventista dahil naghihintay sila sa pagdating, ang pagdating ni Hesukristo. Kalaunan, natutunan nila tungkol sa universal na bisa ng Sabado, ang ikapitong araw na sinusunod ng mga Hudyo hanggang ngayon, at hindi ito pinawalang bisa ni Jesus.
Ang mga Adventista ng ikapitong araw ay nagkaroon ng isang babae na nagkaroon ng pangitain at kaganapang sobrenatural. At isa sa kanyang mga libro na iiwan ko sa iyo bilang isang e-book ay tinatawag na Ang Dakilang Labanan sa Pagitan ni Kristo at Satanas sa Panahon ng Kristyanismo. Ang librong ito, isinulat sa banal na inspirasyon, ay naglalahad ng kasaysayan ng panahon ng Kristyanismo mula sa pagkawasak ng Jerusalem. Ipinapaliwanag kung paano nangyari ang apostasiya, pagbuo ng simbahang Katoliko, tapat na mga tao sa kabundukan ng Italia, ang reformang Protestante, at ang mensahe ng Sabado na naibalik. Nagbibigay babala laban sa mga panganib tulad ng espiritismo, halimbawa, sumusulong siya sa hinaharap may mga hula tungkol sa pag-uusig at ang maluwalhating pagbabalik ni Jesus. Ang mensahe ng unang anghel, nakita natin sa nakaraang video, ay ipinangaral maraming Adventista muling natuklasan ang Sabado noong dekada ng 1840. Ang mensahe ay nagsasabi, matakot sa Diyos, ibigay sa Kanya ang kaluwalhatian, dumating na ang oras ng Kanyang paghuhukom, sambahin ang gumawa ng langit, lupa, dagat, at mga bukal ng tubig. Pagkatapos, nakita ni Juan ang pangalawang anghel na nagsasabi, bumagsak, bumagsak ang Babilonia, ang dakilang lungsod na nagpainom sa lahat ng mga bansa ng alak ng puot ng kanyang prostitusyon. Sa Biblia, ang babae ay ginagamit bilang ilustrasyon ng bayan ng Diyos na dalisay sa eksklusibong relasyon sa Panginoon. Ngunit dito makikita natin ang isang patutot, isang hindi tapat na simbahan. Hindi siya lumalabag sa batas, kundi nakakaimpluwensya siya sa lahat ng mga bansa na maghimagsik laban sa Diyos. Kahit sa mga bansang Protestante ay nararamdaman ang impluwensya ng mga pagkakamaling ito at ang mga reformadong simbahan na tumatangging lumayo sa Roma at sa kanilang mga doktrina ay bumagsak din, bumagsak mula sa pabor ng Diyos. Sa pamamagitan ng ekumenismo, ang mga bumagsak na simbahan na ito ay bumabalik sa teolohiya ng gitnang panahon, palayo ng palayo sa Biblia na may mga dogma ng Katoliko na nagpapakulay sa lahat. Ngayon, lahat ng bansa ay umiinom sa parehong pinagmulan at pinamumunuan ng isang sentral na kapangyarihan. Ipinakita ito ng pandemya. Napansin mo ba ang magkatulad na reaksyon sa bawat bansa? May isang kapangyarihan na namumuno sa likod at ang Estados Unidos ay isinasagawa ang kagustuhan ng papado na sa katunayan ay walang iba kundi ang Antikristo at ang trono ni Satanas.
Kahit ang China at Russia ay nagkakasundo sa pamamagitan ng World Economic Forum. Ang pahayag 17 ay nagsasaad na ang patutot ay kilala na nakaupo sa ibabaw ng hayop. Ibig sabihin, ang papado ay namumuno sa mga gobyerno sa pamamagitan ng mga entidad tulad ng Heswita at Masonerya. Si Satanas ang prinsipe ng mundong ito, kaya hindi nakapagtataka na sa likod ng mga eksena, lahat ay nagtatagpo sa isang punto. Ngayon, lahat ng gobyerno ay nagkakaroon ng mas maraming pakikipagkaibigan sa Papado, Vatican, Babylonia, espiritual na lungsod. Ang lahat ng bansa ay sa mas malaki o mas maliit na antas ay umiinom ng kanyang alak. Mula ngayon, ipapakita ko ang ilan sa mga pagkakamali ng Roma upang malaman mo ng minsanan na ito ay bumagsak, bumagsak mula sa pabor ng Diyos. Babylonia, ang dakilang espiritual na lungsod na nagbigay sa lahat ng mga bansa ng alak ng kanyang mga maling doktrina, na nagpapahayag ng kawalan ng katapatan sa Diyos at umaakit sa kanyang galit. Tungkol sa bersyon ng Biblia. Ang mga modernong bersyon ng Bagong Tipan na inilathala ng mga kasalukuyang lipunang biblikal ay nagiging tiwali at lumalabnaw. Maghanap ng isang bersyon sa iyong wika na mas tapat sa mga tekstong reseptos. Dahil sa binagong bersyon, ang alak ng maling doktrina ay ipinapamahagi sa buong mundo sa walang muwang tao. Isang maliit na halimbawa, maaari kang mag-pause at ikumpara ang bersikulong ito. Pagkatao ni Kristo, si Hesukristo, lupa ay banal, ngunit sa parehong oras, ganap na tao tulad natin. Tinatawag siya ng laman na magkasala, totoo ang mga tukso, nanindigan siya at nagtagumpay. Itinuturo ng Antikristo Roma na si Jesus ay hindi dumating sa laman sa kabuuan. Mayroon siyang kaunting kalamangan sa amin. Itinuturo ng Babylonia na siya ay nasa itaas ng sangkatauhan. Ang mismong ina ni Jesus ay sinasabing ipinaglihi ng walang bahid ng kasalanan na labag sa Biblia. Sinasabi ng mga Romano na lahat ay nagkasala maliban kay Jesus. Nagkunwari si Jesus na may mga tukso, ngunit hindi. Tunay niyang naramdaman ang lakas ng pagnanasa ng tao, ngunit siya ay nanatiling matatag. Naranasan niya ang tunay na mga tukso ng sangkatauhan, tagumpay laban sa kasalanan. Ang malaman Jesus ay may parehong kasangkapan ay nagbibigay sa atin na magtagumpay tulad ng pagtagumpay ni Kristo. Binigyan tayo ng kapangyarihan tumigil sa pagkakasala. Magandang balita, inililigtas tayo ni Kristo sa pagkaalipin kasalanan. Katunayan, kahulugan ng kasalanan ay paglabag batas.
Itinuturo ng Babilonia na natural magkasala tayo. Narinig mo na pariralang, sino ako para humatol? Sapat na mangumpisal sa pari ayon sa simbahang Katoliko. Ngunit hindi tayo maaaring mangumpisal sa isang mortal na tao tulad natin kundi sa Diyos. At humingi ng lakas upang tayo'y hindi matisod. Ang Diyos ay tapat at hindi niya hahayaang tayo'y tuksuhin ng higit sa ating makakaya. Katarungan sa pamamagitan ng pananampalataya. Kung tayo ay madapa, maaari tayong magkaroon ng katiyakan na pinatawad kahit na hindi natin maramdaman ang anumang emosyon, pinatawad ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit tinatawag itong katarungan sa pamamagitan ng pananampalataya. Pagkatapos ng pagsisisi at pangungumpisal, kung ako'y maniniwala, ang katuwiran ni Kristo ay ipapataw. Ito ay ibinibigay bilang regalo tulad ng puting balabal na bumabalot sa atin. At sa harap ng Ama, para bang hindi tayo kailanman nagkasala. Muling natuklasan ni Martin Luther ang mensaheng biblikal at mahalaga ito sa kanya dahil ito ay kabaligtaran ng natutunan niya siya ay isang monghe sa Babilonia. Sa mga Adventista, ginamit ng Diyos sina Jones at Wagner mula noong 1888 upang ipahayag ang mensaheng ito at sa gayon ihanda ang isang bayan para sa pagdating ni Kristo dahil ito ay magpupuno sa kanila ng bagong sigla, isang bagong lakas ng tiwala kay Kristo. Ngunit sa kasamaang palad, tinanggihan ng pamunuan ng Adventista ang mensaheng ito at ang mga mensahero nito. At kahit gumawa siya ng intelektual na pagsang-ayon, intelektual na pagkilala, hindi niya ito isinagawa, hindi siya nagsisi, ipinagtapat ang pag-aaklas na ito. Ang tao sumusunod sa utos ng Diyos at pananampalataya kay Jesus ay hindi lumakad sa liwanag at pagdating ni Kristo ay naantala. Kalusugan, pagkatapos ng baha, pinayagan ng Diyos ang mga tao na kumain ng karne ng mga patay na hayop dahil wala pang mga gulay noon. Ngunit kailangan nilang alisan ng dugo ang lahat ng karne na halos walang Kristiyano ngayon ang gumagawa. Kumakain sila ng karne na may dugo na isang kasalanan. Hindi nila sinusunod pamamaraang biblikal. Bago baha, anak ng Diyos ay hindi kumakain ng karne. Gusto naming sundin ang perpektong plano para sa amin na inilarawan sa Genesis, kaya't kumakain kami ng mga gulay. Walang gramo ng keso ang dapat pumasok sa ating tiyan, itim na tsaa, kape, kakao, tsokolate. Ang mga ito ay mga pampasigla na nagdudulot ng pagbabago sa ating kalagayan. Ang mga cereal, prutas, mani at gulay ay bumubuo sa dietang pinili ng ating manlilikha.
Hindi rin dapat mag-inject ng virus sa katawan. Ang Babilonia, Roma ay nagbibigay ng alak sa lahat ng bansa. Ang alak ay kumakatawan sa kanyang turo, ang kanyang doktrina. At dahil umiinom siya ng literal na nabulok, nasirang at alkoholikong alak, ang ilustrasyon ay talagang akma. Hindi kami umiinom ng anumang may alkohol. Ang aming katawan ay templo ng Espiritu Santo. Huwag natin itong kontaminahin ng anumang kumikilos na parang droga sa ating katawan. Ang bawat atleta ay handang magkaroon ng dieta at napakamahigpit na pamumuhay upang makakuha ng medalya o makapagtala ng rekord sa kalaunan ay malilimutan. Ang mga astronaut din ay may napakahigpit na paghahanda. Gaano pa kaya natin dapat iwanan ang mga kaugalian na nakakasama sa atin upang makamit ang walang hanggang karangalan sa langit, kasuotan? Lalaki hindi dapat magsuot ng maikling pantalon o masikip na damit ipakita mga kalamnan. Babae dapat magsuot ng mahabang palda. Ang pantalon ay lumitaw kasama ng feminismo upang mapantay ang mga kasarian. Ang babae ay dapat magsikap na magkaiba sa lalaki hangga't maaari. Hindi rin siya dapat magsuot ng damit na may mababang neckline, mga makeup, alahas, hikaw, pulseras, at kuwintas. Ito ang babaeng bayaran na Babilonia gustong ipakita ang kanyang katawan. Bumagsak na, Babilonia. Musika. Hindi kami nakikinig ng musika na may tambol. Inaalis ang mga disarmoniya at ritmo na nakakaapekto sa pag-iisip dahil kumikilos ito bilang droga sa sistema ng nerbiyos. Ang musika ay dapat kalmado, malumanay, harmonyoso at maaaring masaya, ngunit may paggalang at hindi sa estilong sensual o makamundo. Maraming Kristiyanong simbahan sa kasamaang palad ay may ingay na musika na may pinagmulan mula sa mga pagano. Ngunit tandaan ang Babilonia ay nangangahulugang Babel kalituhan, bumagsak, umalis na tayo rito. Ang mga bagay na tinanggap noong Biblia, tulad ng poligamya at pagkaalipin, ay dapat iwanan sa mas maliwanag na liwanag. Bagaman ipinapakita ng Biblia ang mga tao na gumagamit ng mga alahas at tamburin, ang pamantayan ngayon ay mas mataas. Kami ay naghahanda para sa pakikisalamuha sa mga anghel sa langit. Edukasyon. Ideal ay ang bata ay turuan sa bahay ng kanilang sariling mga magulang. Ito ang nagpoprotekta sa kanya mula sa ideolohikal na agenda ng kasamaan at indoktrinasyon at pati na rin sa masasamang kasama na sumisira sa karakter. Hanggang sa edad na 8 taon para sa mga batang babae at 10 taon para sa mga batang lalaki, walang formal na edukasyon ang dapat ibigay gamit ang mga libro dahil ang isip ng bata ay hindi pa handa para dito.
Ang bata gumagawa ng kalokohan ay dapat parusahan ng pisikal na pamalo kasama ng panalangin at mahinahong espiritu. Malinaw ito ng aklat ng Kawikaan. Kung maliit ang pagkakasala, maaaring gumamit ng mas magaan na hakbang tulad ng saway o pag-alis ng pribilehiyo, ngunit ang nagkasala ay hindi dapat mapawalang sala. Mukhang ang Babilonia ay kumikilos ng tuloy-tuloy at pandaigdigan upang talagang salungatin ang mga pisikal na parusang ng mga relasyon. Sa 20, ang kabataan ay hindi handa para sa mahahalagang desisyon tulad ng kung sino ang makakasama niya sa natitirang bahagi ng buhay niya. Hindi dapat magkaroon ng anumang pisikal na intimasiya bago ang kasal. Ingatan ang sarili. Gusto ng mga lalaking mabait ang mga dalagang disente, hindi nagsasalita at tinatanggihan ang mga paglapit ng mga binata. Ang Panginoon ay hindi nagpapahintulot ng relasyon sa pagitan ng mga taong magkaparehong kasarian o kasamaan sa kalikasan at sa salita ng Diyos na isang kasuklam-suklam. Sa mga trabaho sa kalusugan sa paglapit, babae ang nag-aalaga sa babae, lalaki sa lalaki, prinsipyo tugma sa pagpapayo sa pamilya. Ang patutot ng Babilonia ay walang hiya sa hangganan ng kahinhinan sa isang kasarian at isa pa. Dahil dito, natanggap niya ang banal na hatol at tatanggap ng nararapat na gantimpala, buhay sa bukid. Dapat tayong lumipat sa mga rural na lugar, hindi na manirahan sa lungsod, kundi sa bukid kung saan maaari tayong malayo sa pakikialam ng mga kaaway din. Ang unang tagapagtayo ng lungsod ay si Cain, ngunit ang angkan ni Set ay naninirahan sa mga bundok. Mahilig din si Jesus matulog sa mga kagubatan at magturo sa kalikasan. Nangaral si Juan Bautista sa disyerto. Mahalaga rin na ito ay malayo sa baybayin at, kung maaari, sa isang rehiyon na hindi madaling bahain, kundi sa mga bundok na may mga bukal, mga ilog at mga kanal. Dapat sikaping maging sapat sa sarili sa pagkain sa pamamagitan ng pagtatanim ng kinakain. Ang mga lungsod ay maaring ma-evangelize sa pamamagitan ng mga pagbisita. Ang Babilonia ay kinakatawan ng dakilang lungsod at dapat tayong lumabas mula rito. Ang tore ng Babel ay bumagsak at ang mga tore ay babagsak sa mga ulo ng mga hindi tumutugon sa tawag ng Diyos.
Kompetisyon. Hindi kami naglalaro ng mga kompetitibong esports tulad ng football at hindi rin kami nag-aaksaya ng oras sa mga walang kwentang libangan. Hinihikayat nila ang pagkamakasarili, panlilinlang, tunggalian at katamaran at iba pa. Kailangan ng ehersisyo, pumili ng kapaki-pakinabang na aktibidad tulad ng paghahardin, pagsasaka, paglalakad o pagtakbo. Kung wala, hindi ito mapagkumpetensya, makasarili o mapanlinlang. Ako mismo ay isang magsasaka at sa pagtatapos ng araw ay pagod na ako, kaya nag-iingat ako at natutulog ng maayos. Dapat nating tanggihan ang anumang dramatization, pagtatanghal sa entablado, maging ito man ay live o nakunan sa pelikula. Ang mga pelikula ay hindi dapat panoorin. Sinasabi ng Panginoon na isipin ang lahat ng totoo. Ang mga isyung pampulitika ay dapat ilibing sa ating kalagitnaan. Kanan laban sa kaliwa, anong koponan, anong panig ka, lahat ng ito ay dapat nating isantabi. Ganito mag-isip ang mga makamundo at ito ang kanilang libangan. Ang ating bayan ay hindi dito. Kung tinawag na pumili ng isang tao, dapat nating gampanan ang ating tungkulin bilang mamamayan kung ganito sa inyong bansa at lumahok sa pagboto, ngunit bumoto ng blangko o walang bisa, dahil sa ganitong paraan ay parang nagbibigay tayo ng kapangyarihan, isang pahintulot sa pinuno na ating pinili at magiging kasangkot tayo sa kanyang mga maling gawain at mga parusa. Sa totoo lang, sa katunayan, ang kanan at kaliwa ay ang dalawang paa ng iisang tirano. Ang industriya ay talagang napakamakapangyarihan kaysa sa mga gobyerno, lalo na ang Wall Street at ang Silicon Valley. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa pagsamba at kung ano ang tamang posisyon para sumamba sa Diyos at manalangin. Dapat tayong lumuhod at itaas kamay upang manalangin, kapwa sa pribadong pagsamba at sa pampublikong pagsamba. Ipinapakita ito ng Lumang Tipan, ngunit maaari rin tayong manalangin sa Diyos palagi kahit saan tayo naroroon dahil hindi tayo nasa isang formal na pagsamba. Tinuturuan ng Babilonia na lumuhod sa harap ng ibang tao na hindi iginagalang ang Diyos pa naman. Ang babae ay hindi dapat gumanap ng papel ng pamumuno sa simbahan tulad ng pagiging matanda, pastora o rabina na eksklusibong tungkulin ng lalaki sa anumang paraan. Wala tayong nakikitang mga babaeng pari sa Biblia, puro mga pari at mga lalaking apostol lamang.
Nais Babilonia magdulot ng kalituhan sa pagitan ng mga kasarian, isinusulong feminismo. Itinuturo ni Malakias na dapat nating ibalik ang ikapu 10% ng ating kita para sa gawain ng Diyos. Maaari tayong magbigay sa kongregasyon, ibang misyonero, o bumili ng mga Kristiyanong libro, ipalaganap ang mensahe. Binanggit din ni Malakias ang kahalagahan ng mga alay. Lahat ng ito ay nais ng Diyos na gawin sa akin. Hindi sa pamamagitan ng lakas, tulad ng pagtawid sa Atlantiko sa bangkang may sagwan, ngunit itataas natin ang layag, bigyan ako ng motibasyon at lakas upang maisakatuparan ang kanyang kalooban. Sinabi ni Kristo na maging tapat hanggang kamatayan, ibibigay sa iyo ang korona ng buhay. Ang Babilonia ay bumagsak, maglakad tayo patungo sa makalangit na bayan. Sa susunod at huling video ng seryeng ito, ipapakita ko ang pinakamabagsik na babala ng pahayag tungkol sa plano ng Antikristo sa huling labanan ng mundong ito at kung paano ito malalampasan at matanggap ang tanda ng kaligtasan sa ating noo. Makikita natin higit pang katotohanan na magpapalaya sa kamangmangan, pagkakamali at maglalapit sa atin sa langit. Sinasabi ng Biblia na ang lahat ng tao ay maligtas at matutunan ang kaalaman ng katotohanan. Malalaman ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Pagpalain ka, Jehova, ingatan ka. Pagliwanagin Jehova kanyang mukha sa iyo, mahabag sa iyo. Itaas Jehova kanyang mukha sa iyo, bigyan ka ng kapayapaan. Bisitahin ang pahinang ito, basahin ang mga salitang inspirasyon para sa iyo, dahil ang mga sagradong titik na ito ay magpapatalino sa iyo para sa kaligtasan.